Dasal, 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 dasal! <laughs> Victory kagad! Iilan sa aking mga tactical officers dito ay actually mga second lieutenants, mga bagong graduates mula sa Philippine Military Academy, sa Officer Candidate School, at maging sa Foreign Service Schools. Dahil dito, sila ay aking binibigyan ng mga karagdagan ng mga kaalaman, kasama na doon of course yung indoctrination tungkol sa pamamalakad ng Philippine Army Officer Candidate School. Kasama sa mga skills na ipinamahagi ko para magkaroon sila ng kredibilidad ay ang marksmanship skills. So sa aming mini competition, tiningnan ko kung ano ba ang kanilang kakayahan. Ito, panoorin ninyo ano ang nangyari. Sa ating last event for the day, kinuha namin yung pangalan ng lahat ng mga naka-perfect, either sa standing or kneeling. Okay? At yung mga naka-perfect na yon ay maglaban-laban. Kung sino yung pinaka-top, may 1,000. Eh? Eh? 5 rounds, 5 rounds ha? 5 rounds. Kung sino yung pinaka-top, 1,000. Kahit anong gamitin, kneeling, standing, dalawang kamay, kneeling, dalawang kamay, okay? Deliberate fire tayo, 5 rounds. Kung mapasok mo lahat 5, perfect ka, di ba? Pero paramihan tayo ng mapunta sa V. Ayos ba yan? Sasali ako, pero isang kamay lang akin, kaliwa. Kunwari, yung apat na yon may nagtap. Halimbawa, si Litan Couple, nagtap siya. Pero natalo ko siya, paso. Walang manalo.
Yes, sir.
Ayos ba yan?
Yes, sir.
Sa akin, kaliwa lang, isang kamay lang ako eh. Ha?
Yes, sir.
Fair ba yan?
Yes, sir.
Kung dalawang kamay, alam na. Isang kamay lang naman ako. Okay lang. Tama ba?
Yes, sir.
So, ang mga target natin ay lahat bago, kaya walang daya. Okay?
Yes, sir.
1,000 ha? Kung merong puro V ang tama, 2,000 bayad. Okay? Kung. Nakita niyo sa akin kanina, lahat ng tira ko kanina, puro letter B, di ba?
Yes, sir.
Ibig sabihin, kaya.
Yes, sir.
Taas kamay ang sinong makakaya. Hindi pa nga kayo kasali kasi <laughs> may mga... <laughs> Sino yung apat? Forward yung apat. Apat. Dito, Ilumba. Forward dito, forward.
25.4, apat ang victory. Lieutenant Sepe, 25.4. Lieutenant Pascual, 25.3. Lieutenant Dasilao, 25.1. <coughs> Malalaman natin sino yung magtatapgan, pero siguraduhin ninyo, matatalo ninyo yung kaliwa kamay ko lang. Ha? Kapag matalo ang score nyo ng score ko, thank you. Ha? Ulitin ko, ang pinakatap sa inyo, 1,000. Kung puro letter B, ay yung pinakatap na shooter, puro, puro letter B, 2,000. Fair? Ayos ba? Kapag may awol, mag-body twist dyan. Ha? Ayos? Prepare! Hua! Parang letter B lahat ah. Sa dry practice parang letter B na kagad lahat ah. Ang tawag yan, saywar. <laughs> Para kabakabahan na sila, di ba? <coughs> Be sure kayo ah.
Last 1 minute, guys, shoot.
Huh! Letter B na naman! Sa dry practice, ha? Na. Sa dry practice, letter B na kaagad. Kinakabahan na yung mga kalaban ko, oh. Kinakabahan na, oh. <laughs> Be sure kayo, ha? May isa nakaniling, ah. Mukhang i-perfect ni Juliet, ah. Huh! O, sige, banat!
Okay, shoot. Ammo bearer is your magazine loaded with 5 rounds.
Huh! Yusuf Dikic. Olympic shooting. Yun yung gagamitin ko. Ang tanong, maka-perfect kaya ako at marami kaya akong victory? Yun ang tanong.
Okay, shooters, insert magazine. Holster.
Huh, daming alibay. Masilaw, mainit. Alibay, ano?
Hindi ako magpapa-apekto.
Five lang, five lang, five.
Ako, pangatlo ako. Alright.
Okay. Shooter, are you ready?
Ready?
If you're ready, commence firing. Take five.
Dasal, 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 dasal. <laughs> Victory kagad. Yusuf Dikic.
Dead center mo, dead center.
Bumaba akin yung bumaba.
Taasan ko, sir. 12 o'clock.
Let's go, guys! 1K. Nag-awol yung isa ko, Cubs.
Bulls. Bulls.
Ay, nag-awol yung isa.
Ito. Dalawang tumama.
Bulls! Grabe!
Round 2, sir.
Baka na dun sa tabi.
Okay.
Ring 5.
4 o'clock, sir. Ring 5.
Nagkakamali pa rin. Pero perfect pa rin.
Okay, verify target.
Woo! <laughs> Lampaso! Lampaso! Lampaso mga kalaban, lampaso.
Ibang baril yun.
<laughs> Lampaso mga kalaban, lampaso. Tingnan mo yung score ko? 25.3.
Muntik na, sir. <laughs> Andito yung isa.
Muntik, muntik lang eh. <laughs>
Sir, bilog, sir.
Huh! Okay, dito.
Iba yung ano sir.
Oh, basahin yung score. Basahin, official score.
Kanan go.
Oh. Basahin.
Wala isa, pitik na.
<laughs>
Nabol sa ano ba?
Yung shades kaya.
Ikaw na, dito na kasquad gani. Imong kasquad na. Wala siya igo, wala isa, missing. Missing siya isa. Dili kay imong kasquad.
Oh, sige, basa, basa. Official score.
Hey, official score.
Oh, banat. Official score.
Okay, official score.
Actually, wala ni isang nanalo sa akin doon sa aking mga estudyante. Tila ay kinakabahan sila nung lumaban sila sa akin. Ang iba ay merong mintis, samantala ang iba, doon sa ring 5 ang tama nila. Ang ibig sabihin, more practice. Kailangan ng pagtsatsagaan ang ensayo. Ganon lang ang solusyon dyan sa tipong kinakabahan o kaya naapektuhan kung meron ng nakakalaban. Tingnan natin sa susunod. Maglalaban-laban kami uli. Katuwaan lamang.